Saan ang pinakamataas at pinakamababang lugar sa Metro Manila? Kapag tag-ulan o may bagyo, hindi pantay ang epekto ng baha sa Metro Manila. May mga lugar na tuwing ulan ay parang swimming pool na ang kalsada. Habang may mga barangay naman na nananatiling tuyo kahit malakas ang buhos ng ulan. Ang sikreto? Topograpiya o kung gaano kataas o kababa ang lugar kumpara sa dagat. Hindi lang ito mahalaga para sa mga engineer o urban planner. Dapat tayong lahat ay aware tungkol dito, lalo na kung bibili ng lupa, lilipat ng tirahan, o magtatayo ng negosyo. Sa listahan na lugar, tanging mga tirahan at pwedeng tayuan lang ang isinama. Hindi natin isinama ang mga non-habitable protected areas tulad ng La Mesa Watershed kahit mataas ang elevation nito dahil hindi naman ito pwedeng tayuan o tirahan. Pinakamataas na lugar sa Metro Manila. Kung Metro Manila lang ang pag-uusapan, narito ang mga lugar na pinakamataas. Una, UP Diliman, Commonwealth Area sa Quezon City.
Mga 50 to 70 meters above sea level.
Hindi halata, pero ang paligid ng UP Diliman at Commonwealth Avenue ay isa sa mga pinakamataas na tirahang lugar sa Metro Manila. Ang UP Diliman mismo ay may mga lugar na nasa 50 hanggang 60 metro sa itaas ng antas ng dagat, kaya't ang paligid ay mataas at ligtas sa baha. Sa Commonwealth Avenue naman, lalo na sa bahagi ng Ever Gotesco, Litex at Tandang Sora, umaabot pa sa 60 hanggang 70 metro ang elevation. Ito ang dahilan kung bakit bihira ang malalim na pagbaha sa lugar kahit sa malalakas na bagyo. Ang Commonwealth Area ay nakatayo sa isang ridge na konektado sa mas mataas pang bahagi ng San Jose del Monte at Montalban. Dahil dito, ang ulan na bumabagsak sa lugar ay umaagos pababa sa mga mas mababang lugar tulad ng Culiat, Tandang Sora River Basin at Marikina Valley. Pangalawa, Ortigas Avenue at Ortigas Center, bandang QC Pasig border.
Mga 40 to 50 meters above sea level. Dahil sa ridge na ito, ang tubig ay umaagos pababa patungong Pasig o Mandaluyong, kaya bihirang bahain ang mismong Ortigas Center. Pangatlo, Makati CBD at BGC. Mga 30 to 50 meters above sea level. Depende sa area. Hindi halata, pero ang buong Ayala at BGC area ay bahagyang paakyat ang lupa mula EDSA. Akala mo patag, pero ang totoo ay dahan-dahang paakyat ang kalye, kaya may natural drainage ang mga kalsada.
Mapapansin mo rin na kaya matarik ang Kalayaan Flyover dahil umaakyat ito mula EDSA patungong BGC Ridge. Pang-apat, Green Hills, San Juan, mga 30 to 35 meters above sea level. May ilang parte ng San Juan na nasa taas ng mini hill. Minsan, mas mataas pa sa mga bahagi ng Makati. Dito naman tayo dadako sa pinakamababang lugar sa Metro Manila. Ito ang mga lugar na kadalasang binabaha at madaling tamaan ng storm surge. Una, Port Area, Baseco at Tondo. Mga 1 to 2 meters above sea level. Dahil literal na katabi ng dagat, konting taas lang ng tubig dagat ay agad nang binabaha. Talagang mapapalusong ka sa baha sa mga kalsada dito. Kapag may super typhoon at high tide, ito ang unang apektado sa Metro Manila. Pangalawa, Roxas Boulevard, MOA at Baclaran area. Mga 2 to 5 meters above sea level. Reclaimed land ang MOA area. Ibig sabihin, dating dagat na tinambakan lang. Natural na mababa at prone sa subsidence o unti-unting paglubog ng lupa dahil sa heavy construction at groundwater extraction. At ang panghuli, Marikina Valley, mga 7 to 15 meters above sea level. Basin o palanggana ang hugis ng lugar na ito, kaya lahat ng tubig mula Antipolo, San Mateo at Quezon City ay bumababa papunta rito. Noong Ondoy, umabot ng 20 feet ang baha sa ilang bahagi ng Marikina. Alam nyo ba kung ano ang taas ng Antipolo? Nasa 200 to 300 plus meters. Bagamat labas na sa NCR, ito ang tuktok ng Kalakhang Maynila. Kaya malamig ang klima at zero flood zone halos.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.